Ayan. Oh, di ba? Nindot kay guys. Mga tao dito sa taas ba kay mga yayamanin. Ganda rito guys. Pinakatuktok. Ah, magbisaya na lang ko kuan eh. Pinaka ano na to. Pinakatuktok sa bundok. Ganda dito oh. Maraming pailaw dyan sa ibaba. Ayan. Oh, di ba? Nindot kay guys. Mga tao dito sa taas ba kay mga yayamanin. Nindot to eh. Okay ba loon sa ni diri? Ayan. Kuan siya, parang garden. Yan. Ay. Pwede mo laag na dong. Kaya. Matana ta ba kay basig mamako yung iro. Lisod na. Laag ko to ha. Unsa din ni diri napita te?
Hmm?
Unsa din ni diri napita?
Lawit.
Ah, unsa din ni diri oh? Pa- Taas.
Kuan. Tigumanan na yung dire.
Ah, meeting hall. Daghan ang mga balay diya.
Di sa babaw.
Ha?
Wala ra. Sa plaza.
Wala ra? Plaza ra na siya. Murag plaza no? Nagdadala pog tambal ba namligya mo kung tambal bang sa sa hilo. Gani nya. Gitry po na ko diri kay nindot man. Mag-vlog ko te ha. Nindot to eh. Medyo bugnong hangin. Ah, kani siya te meeting hall. Ah. Pero tag kaning dato ani style ah. Dako man din diri di ay.
Ayan. Daghan ba trabante dire di ay. Meeting hall sa mga tribong Subanen. Di ba? Nindot na miss ko. Na. Bahala walay kita basta nag-vlog. Yan oh. Pags lang. Oh. Saka ta diri sa ibabaw. Nindot ay. Na-miss ko. Diba? Na sila bagong gihimo. Ano yung manok? Kuyawa ay. Wow. Wala pa na human. O, di ba? Oh. Na bago. Meeting hall ni siya sa mga tribo. Hala ka nice. Ay, naog na ta. Kay basig makasabaan ta. Puro mo na yung mga tao dito, trabahante. Ayan oh. O, di ba? Inig mahumana. Nindot na siya. Matin ta ko dito dapita kaso lang basig kasukaan ta ba? Di na dagoy. Yan. Nindot kayo. Nice. Sorry, sorry, good taning kon rin dapita ba kay? Para dili ta ma-ignore. Nindot siya oh. Oh, di ba? That tingala ng mga tao dito, sige lang talaga na vlog ko. Na-miss ko ba? Agira ko ah. So, trabante. Diba? Nice kayo. Na, naana ta sa buntod. Uy. Hala. Hala, kanindot. Uy. Hala. Nindot naman. Na. Nindot, nindot kay guys. Mas tumay tumay sa buntod. Parang meeting, ano daw? Meeting hall daw nila ni. Kaya itong tapukanan ba? Sa mga tribo. Na? Saan ka pa? Nasa tuktok ng bundok. Hala. Kanindot ba dire? Kay ganda naman, oh. O, di ba?
Akala ko si, akala ko ano yun nandun. Mga gawa lang pala. Oh. Ay, ang laki ng gulong. So, siguro sa bulldozer yan. Yan oh. Oh. Hala. Oh, di ba? Ang ganda mag-relax dito guys. Bundok na to. Tahimik pa. Oh. Oh, di ba? Sus. Oh. Ito pa hindi natapos, hindi pa to natapos eh. Pero ang ganda pagkagawa. Bongga. Yan. Nindota ko dire. Nindota ay. Hala. Kanay sa view bay. Ayan. Hindi gaano makita. Kasi mapags. Yan oh. Ay doon na may, may bahay doon oh. Sarap pasyalan doon. Oh, di ba? Oh, makita sa personal pa sa ano na hindi naman makita magano. Tingnan, subukan natin. Oh, ayan. Mga bahayan mga yan. Oh. Oh, di ba? Hmm. Nasa tuktok ng bundok ako. <clears throat> Tingnan mo. Parang ano, tawag na ba? Mropis ba? Yan. <clears throat> Bagong gawa to dito guys oh. Yan. Support by Dodoy Labad-Labad. Galing talaga ng mayor ng Sindangan. Mm-hmm. Yan. Ay, may, may, may magulong. Gagawa din sila katulad nun oh. Sa mga ganyan. Oh. Nako, ang haba, ang tuktok ah. Tuktok ng bundok guys. Oh, ayan. Nako, manaog na ta kay basig kasabaan ta. Kami mga kahoy oh. Mga gawa-gawa. Oh. Balik dito sa sagi. Maulaw man tani eh. Ano yan? Parang parang hotel kung baga. Oh. Ginagawa pa lang.
Sa baba na naman tayo. <clears throat> Pababa tayo. Pero sa gabi dito, maganda. Tayo ko pumunta pag gabi. No? Pero hindi pa natapos eh. Baka, baka hindi tayo papayagan. Mm-mm. Saka isa pa, simula sa taon hanggang dito, malayo. Siguro isang, isang oras ang biyahe. Ayan, si Kuya oh. Gumagawa. Parang kantin nila yan. Parang kantin. Yan, no. Parang kantin. Parang tourist park na rin to. Mm-mm. Ganda no, galing. Yan. Meeting hall para sa mga Subanen tribo. Baka hindi lang Subanen tribo. Lahatan siguro. Mm-mm. Galing. Ito. Nice. Wala masabi. Na, na, na may paapakan pa sila oh. O, diba? Pero ang lamig dito. Sobrang lamig. Hindi naman as in sobrang lamig. Katamtaman lang kasi mapags nga. Pag tag taginit dito, sobrang pags. Tingnan mo si ano, Doggy. Ang bait ni Doggy. <clears throat> Ito eh. Ayan. Ay. Ano to? Parang plastic ano? Mm-mm. Ganda oh. Ganda ng flowers guys. Ay, makain to eh. Makain to. Pag kinain mo yan, maging violet yung bibig mo niyan. Pero ano yan? Prutas. <clears throat> Prutas, dami mga flowers tayo. O, ayan. Ayan, pababa na tayo. Akala ko maraming bahay. Ano lang pala, pasyalan. Tingnan mo yung mga manok oh. O, diba? Galing.